Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Cristy Fermin. Noong Friday, May 31, 2024, si Dominic Roque ay nagsampa ng kasong cyber libel laban kay Cristy Fermin. Ayon sa balita sa GMA News, naghain ng cyber libel case si Dominic Roque laban sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Nagsampa na rin ng cyber libel case ang aktor na si Dominic Roque laban sa showbiz columnist at online host na si Cristy Fermin sa Office of the City Prosecutor ng Pasig City. Sunod-sunod ang kasong kinakaharap ni Cristy Fermin. Sa unang bahagi ng buwang ito, nagsampa rin ng cyber libel cases ang ex-fiancé ni Dominic na si Bea Alonzo laban kay Fermin, at isa pang showbiz columnist at host na si Ogie Diaz. Nitong ika-10 ng Mayo taong 2024, nagsampa rin ng cyber libel case laban kay Fermin ang celebrity couple na sina Sharon Cuneta at dating Senador Francis Kiko Pangilinan. Ayon sa Instagram post ng GMA Integrated News reporter na si Nelson Canlas, ang ilang malicious statements and innuendos na sinabi ni Cristy sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now Na, ang naging basehan ni Dominic para magsampa ng kaso. Matatandaan na unang naghain ng kaso laban kay Cristy at kay Ogie Diaz kasama ang mga co-host nito sa kanilang online shows ang ex-fiancé ni Dominic na si Bea Alonzo. Base sa complaint affidavit ni Bea, siya ay biktima ng paninira, malisyoso, at walang katotohanang akusasyon mula sa isang basher na nagpakilalang malapit sa kanya, na inilabas naman sa online programs nina Cristy at Ogie. Nitong ika-10 ng Mayo taong 2024, nagsampa rin ng cyber libel case laban kay Fermin ang celebrity couple na sina Sharon Cuneta at dating Senador Francis Kiko Pangilinan. Samantala, wala pang inilalabas na buong detalye tungkol sa paghahain ng kaso ni Dominic laban kay Cristy. Noong July 2023 nang ma-engage sina Dominic at Bea, pero Pebrero ngayong taon, pumutok ang balitang naghiwalay na ang dalawa. Ilang linggo matapos ito, kinumpirma nina Dominic at Bea ang kanilang naging hiwalayan sa magkahiwalay na Instagram posts. Ngayong 2025, na sana nakatakdang ikasal ang celebrity couple. Samantala, abala naman ngayon si Bea sa taping ng kanyang bagong Kapuso series na Widow's War kasama si Carla Abellana. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.